Si Lorena Gallo Babbitt ay pinanganak noong May fifteen, nineteen sixty-nine sa bayan ng Bucay na matatagpuan sa eastern part ng Guayas, Ecuador, malapit sa probinsya ng Chimborazo. Siya ay bunso sa magkakapatid ng isang simple at payapang pamilya. Nung nasa elementary pa lamang siya, ang kanilang pamilya ay lumipat sa Venezuela at nanirahan sa Caracas. Lumaking matalino si Lorena, masipag at may mataas na pangarap sa buhay. Noong nasa high school na siya ay namatay ang kanyang ama at ang relasyon niya sa kanyang ina ay medyo hindi naging maganda. Pagka-graduate niya, agad siya nagdesisyon na lumipat sa U S para doon manirahan sa bahay ng kanyang auntie na kapatid ng kanyang ama. Tinulungan siya ng kanyang mga kamag-anak na ayusin ang kanyang mga kailangang documents para sa kanyang student visa. Ngunit nung nandun na siya sa bahay ng kanyang auntie ay kinakailangan din niyang sundin ang mga rules nito kahalintulad ng sa kanyang mga anak. Tiniis lahat yun ni Lorena para lamang matupad niya ang kanyang mga pangarap at para magkaroon ng mas magandang kinabukasan at mas maraming opportunity kumpara sa Latin America. Bata pa lang siya ay mahilig na siyang magpaganda kaya nagdesisyon siya na mag-training bilang manicurist. Ang tiyahin ni Lorena ay may sariling beauty salon kaya hinayaan niyang matuto si Lorena sa pamamagitan ng pag-observe sa mga ginagawa ng kanyang mga staff. At kalaunan ay natuto din siya kung paano gawin. Di nagtagal ay pinag-part-time siya ng kanyang tita sa salon. Sa walong buwan na nasa U S si Lorena ay nag-aral siya at nagtatrabaho ng part-time sa kanyang tita. September nineteen eighty-eight, si Lorena naghahanda para dumalo sa isang party kasama ng kanyang mga kaibigan. Ibinilin sa kanya ng kanyang auntie na kailangan ay umuwi siya ng maaga at mag-ingat sa pupuntahan. Medyo kinakabahan si Lorena dahil yun ang unang beses na pupunta siya sa isang nightlife establishment ng gabi. Pumili siya ng disenteng damit di katulad ng kanyang mga kaibigan na naka-makeup. Pagkarating nila sa bar ay nagulat si Lorena sa kung gaano karaming tao, kaingay at kasaya ang lugar. Ang bar ay puno ng mga tao na nagsasayawan, nagiinuman at nagkwekwentuhan. Naisip din ni Lorena na baka doon na niya mahanap ang lalaking pinapangarap niya. Ilang minuto lamang ang lumipas at napansin niya ang napaka-attractive na lalaki na nakatingin at ngumingiti sa kanya. Kumaway ang lalaki sa kanya at kinawayan din niya ito pabalik. Kasunod noon ay nilapitan siya ng lalaki at nagpakilala ito sa kanya. Siya ay si John Babbitt. Halos hindi maalis ang tingin ni John kay Lorena. Nabighani siya sa magandang mukha nito at ganun din naman si John. Matangkad, gwapo, malakas ang karisma at napaka-charming. Sila ay nag-usap, sumayaw at pagkatapos noon ay hinatid ni John si Lorena sa bahay ng kanyang auntie.
Hiningi ni John ang phone number ni Lorena at nangakong tatawagan niya ang dalaga. Si John Wayne Bobbitt ay pinanganak noong March twenty-four, nineteen sixty-seven sa Buffalo sa northwestern part ng New York State. Siya ay bunso din sa tatlong magkakapatid. Sa edad na three ay namatay na ang kanyang ama at kasunod ng pagkawala ng kanilang ama ay nagkaroon din ng nervous breakdown ang kanilang ina. Kaya tatlo silang magkakapatid ay napunta sa pangangalaga ng kanilang auntie at uncle na parehong mga relihiyoso. Maliit pa si John noong mga panahong yon, ngunit nag-iwan yon ng marka sa kanyang buhay. Mahigpit ang pamamaraan ng pagpapalaki sa kanila. Kada linggo ay sama-sama din silang pumupunta sa simbahan at bahagi din sila ng mga charity works. Hindi honor student si John, ngunit maayos naman ang kanyang mga marka sa paaralan. Bilang teenager ay nagdesisyon siya na gusto niyang maging military. Matapos dumaan sa matinding training at paghahanda sa isang military academy, si John ay sumali sa rangko ng mga Marines kung saan ay ipinakita niya na siya'y matapang, disiplinado at determinado sa kanyang ginagawa. Ngunit habang lumilipas ang ilang taon, ang striktong patakaran at ang mga pagsunod sa lahat ng patakaran ay ang siyang nagpabigat sa pakiramdam ni John. Kaya nakapagdesisyon siya na umalis na sa serbisyo. Dahil sa karanasan niya sa military at skills, siya ay na-hired bilang security guard ng isang kilalang establishment. Ngunit pagkatapos noon ay nagpalipat-lipat na ito at hindi na siya tumatagal sa isang trabaho. Sa kasunod na araw matapos nila magkakilala ay tumawag si John kay Lorena para alukin ng date ang dalaga. Naglakad-lakad lang sila sa park at nagkwentuhan. Nilinaw ni John kay Lorena na gusto niyang manligaw dito. Ngunit kinakailangan ni Lorena na sundin ang kondisyon ng kanyang auntie na dapat ipakilala at dalhin muna sa kanilang bahay ang lalaki bago niya ito sagutin. Sinunod nga yun ni John at pumunta nga siya sa bahay ng auntie ni Lorena para mag-dinner kasama iba pang nilang mga kamag-anak. Napakalambing, mabait at magalang si John sa harap ng mga kamag-anak ni Lorena. Gusto niyang ipakita sa kanila na siya ay seryoso. Matapos makausap si John ng one-on-one ng auntie ni Lorena ay pinayagan ng dalaga na magpatuloy sa pakikipagkita kay John. Anim na buwan pa lamang matapos naging sila ay nagpropose na ng kasal si John kay Lorena. Tinanggap naman yun ni Lorena at sobrang masaya siya dahil pangarap talaga niya ang magkaroon ng sariling pamilya, anak at sariling bahay. June nineteen eighty-nine ay ikinasal sila at nasa nineteen pa lamang si Lorena noong mga panahong yon. Simple lang ang kanilang naging kasal dahil wala naman silang sapat na pera para sa engrandeng kasal at mas pinili nilang igastos ang kanilang naipon para sa kanilang honeymoon. Matapos ng kanilang kasal at masayang honeymoon ay lumipat ang bagong kasal sa Manassas, Virginia.
Ang unang ilang buwan ng kanilang relasyon ay parang fairy tale. Masaya sila lagi na magkasama at puno ng pagmamahalan. Ngunit nung papalapit na ang New Year ng nineteen ninety ay biglang nag-iba ang sitwasyon. Nung una ay hindi pinansin at binaliwala lamang ni Lorena ang pananalita at kabastusan ni John. Dahil para sa kanya ay baka nasa adjustment period pa lamang sila ng kanyang asawa. Isang araw ay binigyan niya si John ng malamig na sopa sa kanilang hapunan at nagulat siya dahil itinapon yun ni John sa sahig. Sinigawan at ininsulto pa siya ni John at tinawag na walang silbing asawa. Sinubukan pang sumagot ni Lorena kay John na siyang may kasalanan dahil makailang beses na siyang tinawag. Ngunit hindi pa rin ito maalis-alis sa kakapanood ng T V hanggang sa lumamig na ang sopas. Bigla siyang sinampal ni John. Naniniwala si Lorena na kaya niyang protektahan ang kanyang sarili at hindi siya papayag na gano'n na lamang siyang tratuhin ng asawa. Ngunit pag matagal pa niyang kasama ang lalaki, ay mas lalo pa siyang aapihin at sasaktan. Gumawa ng sariling rule si John sa kanilang bahay at tinatrato niyang isang bagay lamang si Lorena. Madalas siyang pinupuna ni John, sinasaktan at pinipilit na makipagsiping kahit na ayaw niya. Naisip na lamang ni Lorena na baka pag nagkaroon sila ng anak ni John ay magbabago din ang ugali nito sa kanya. Ngunit walang plano si John na magkaanak. Kaya nung sinabi ni Lorena kay John na siya ay buntis noong nineteen ninety-two ay sobra itong nagalit. Pinilit niya si Lorena na agad ipalaglag ang bata at ayaw na niyang pag-usapan pa ulit ang tungkol doon. Katunayan ay nagantay pa ng ilang linggo si Lorena bago sundin ang sinabi ng asawa sa pag-aakalang baka magbago pa ang isip ni John. Sa huli ay pinilit siya ni John na pumunta sa hospital para magpalaglag na siya nagbigay ng matinding sakit sa kanyang damdamin at matagal na panahon niya yon na dala-dala sa kanyang puso at isipan. Gusto lang ni John na mabuhay para sa kasiyahan at walang pasanin na kahit ano. Hindi permanente ang kanyang trabaho at kumikita siya sa pamamagitan ng pagiging bouncer sa entertainment venues. At kung kailangan niya ng pera ay basta na lamang itong kukuha sa kanyang asawa na nagtatrabaho bilang manicurist at magaling na makeup artist sa beauty salon. Sinubukan ni Lorena na huwag sabihin sa kahit kanino kung ano ang nangyayari sa kanilang bahay at ni John at hindi rin siya nagrereklamo. Ngunit ang kanyang mga kaibigan at katrabaho ay napansin ang unti-unting pagbabago sa kanyang pag-uugali. Mula sa masayahin at palatawang babae, si Lorena ay naging tahimik at hindi na halos kumikibo at malalim lagi ang iniisip. Naghihinala na ang kanyang mga kaibigan na may nangyayari sa kanyang pamilya o di naman kaya ay sa buhay asawa niya, ngunit wala silang ideya kung gaano ito kalala. Habang tumatagal ay mas lalong lumala ang ugali ni John. Mas lalo itong naging controlling.
Panay check din niya kung saan pumupunta si Lorena at kung sino ang mga kinakausap ng asawa. Sa kanilang bahay ay kinakailangan din ni Lorena na sundin ang kanyang mga itinakdang rules. At nagsisiping lamang sila sa tuwing gusto at kung kailan gusto ni John. Ang kawawang si Lorena ay walang mapagsabihan ng kanyang problema. Dahil para sa kanya ay nakakahiya ang sitwasyon nilang mag-asawa para ipagsabi. Noong June twenty-two, nineteen ninety-three, lumabas si John at dati niyang kasama sa military para pumunta sa bar. Sila ay nag-inuman hanggang hating gabi at naiwan si Lorena sa kanilang bahay ng mag-isa. Hindi na niya inantay pa si John na makauwi at natulog na lamang siya. Bandang alas tres ng madaling araw ay umuwing lasing at agresibo si John. Pagkapasok niya sa kanilang kwarto ay agad niyang pinunit ang suot na damit ni Lorena. Nagulat at naalimpungatan si Lorena sa ginawa ng asawa. Nagmakaawa pa siya na tumigil na at huwag yung gawin sa kanya habang umiiyak. Ngunit parang walang naririnig si John at patuloy lang ito sa kanyang ginagawa. Nang makaraos na ay agad na nahiga si John sa tabi ni Lorena at agad na nakatulog. Pumunta si Lorena sa kusina habang nanginginig pa sa takot at umiiyak. Kumuha siya ng tubig at uminom para mapakalma ang sarili. Hanggang sa nakita niya ang malaki at matalas na kutsilyo. Agad niyang hinawakan ang kutsilyo at bumalik sa kanilang kwarto. Nakita niyang mahimbing na natutulog si John at naghihilik pa. Agad niyang hinawakan ang maselang bahagi ng katawan ni John ng kaliwang kamay. Pinisil niya ito ng malakas at saka pinutol gamit ang kutsilyo. Nagising, napatalon at napasigaw si John sa sakit. Samantalang si Lorena naman ay tumakbo papunta sa kanilang garahe, sumakay sa kanyang sasakyan at mabilis na umalis. Natauhan lamang si Lorena nung nakarating na siya sa intersection at nakita niya ang traffic light na umilaw ng pula. Sa mga sandaling yon ay tinignan niya ang kanyang kamay na duguan at doon pala niya napagtanto na hawak-hawak pa ng kaliwang kamay niya ang pinutol niya mula kay John. Agad niyang ibinaba ang bintana ng sasakyan at saka itinapon ang piraso ng laman at nagpatuloy sa pagmamaneho. Tumungo siya sa bahay ng malapit na kaibigan na nagulat dahil sa madaling araw na itong pumunta sa kanya. Dagdag pa doon ay nakita din niya na may dugo ang mga kamay ni Lorena. Noong maikwento na ni Lorena ang nangyari ay doon pa lang niya nalaman kung gaano kalala ang sitwasyon. Tumawag siya ng pulis at tumawag din siya ng medical team para sabihin na puntahan si John sa kanilang bahay. Samantalang si John naman ay sinubukan na tigilan ang matinding pagdurugo sa pamamagitan ng paglagay ng kumot sa kanyang sugat. Katunayan ay napakaraming beses ang parte ng katawan na yon, kaya marami ang namamatay na biktima dahil sa blood loss. Nung dumating na ang mga medics ay agad din siyang dinala sa pinakamalapit na hospital kung saan siya ay nakatanggap ng agarang medical attention. Kaya ang tanong ay kung saan itinapon ang naputol na parte dahil maaari pa itong maikabit ulit sa pamamagitan ng surgery.
Agad nilang tinawagan si Lorena at tinanong kung saan banda niya ito itinapon. At matapos ang masusing paghahanap ay sa wakas nakita din ng mga pulis. Ang naputol na bahagi ay agad na nilinis ng antiseptic at inilagay sa espesyal na container na may medical ice. Kasunod noon ay dinala ito sa hospital kung nasaan si John. Kahit ang doktor na nagsagawa ng operasyon ay nabigla at nagulat dahil wala pa siyang may na-encounter na ganong klaseng operasyon dati. Tumagal ang surgery ng nine hours at naging matagumpay naman ito. Inaresto si Lorena at dinala sa police station para matanong at malinaw niya ang kanyang motibo kung bakit niya ginawa yun sa asawa. Agad niyang inamin ang lahat at kinuwento sa mga pulis ang matinding sinapit sa asawa na siya nagtulak sa kanya para gawin yon. Ikinuwento niya kung paano ang apat na taon nilang pagsasama bilang mag-asawa ay nauwi sa totoong bangungot sa kanya. Simula sa halos araw-araw na pananakit sa kanya ni John, hindi lang emotional kundi pati physical na pananakit, hanggang sa kung paano siya pilitin ni John na makipagsiping kahit labag sa kanyang kalooban. Sinabi din niya na pinilit siya ni John na ipalaglag ang kanyang ipinagbubuntis sa kabila ng kanyang kagustuhan na magkaroon ng anak. Umani ng samot-saring reaksyon ng kaso ni Lorena at nakuha din niya ang atensyon ng press at media. Maraming mga babae katulad ni Lorena na dumanas ng domestic violence, pati na rin ang feminist organization na kung saan ay nakakuha ng lakas at kasikatan sa mga oras na yon, ay nagrally para sa kanyang panig. Noong unang bahagi ng dekada nobenta, ang mga asawang babae ay napapailalim sa emosyonal at pisikal na pang-aabuso ng kanilang asawa at nananatiling tikom ang mga bibig sa mga nangyayari sa kanila. Dahil ang lipunan ay mas sinisisi ang mga biktima dahil ayon sa kanila sila mismo ang nag-uudyok na magkaroon ng conflict at magalit ang mga lalaki. At ang mga babae ay dapat na maging sunod-sunuran lamang sa kanilang mga mister sa lahat ng bagay. At kapag ang lalaki ay hindi nasisiyahan at gumawa ng karahasan, ito ay kasalanan ng biktima. Ayon naman sa mga lalaki na ang intimacy ay parte ng buhay mag-asawa at yun ay obligasyon ng mga babae sa kanilang mga mister. Kaya halos ang mga lalaki ay pumanig din kay John. Sinabi nila na ang ginawa ni Lorena ay maaaring gayahin ng ibang babae na dumaranas din ng kaparehong pananakit at pamimilit mula sa mga mister. Si John ay kinasuhan lamang ni Lorena sa pag-take advantage sa kanya nung gabi na nangyari ang pagputol. Kahit nasa korte ay idinetalye niya ang ilang taong pananakit sa kanya ni John at ang lahat ng mga masasamang dinanas mula sa asawa. Ngunit sa testimony naman ni John ay tinanggihan niya ang lahat ng alegasyon laban sa kanya. Nakumpirma din sa korte na wala siyang steady na trabaho o pinagkakakitaan. Ngunit madalas siyang napunta sa mga bar at kumukuha ng pera mula kay Lorena para sa panggastos. Dagdag pa doon ay kinumpirma din ng mga kaibigan ni Lorena na makailang beses na nakikita na may mga pasa o sugat si Lorena sa kanyang katawan. Na-depress din ito ng matagal na panahon ngunit sinubukan niyang huwag magreklamo.
Sa pananaw naman ng korte na si John ay inabuso ang kanyang asawa parehong emotionally at physically sa kabuuan ng kanilang pagsasama na siya nagtulak sa kanya para magawa yon. Ngunit sa kabila nun ay wala silang sapat na ebidensyang maipakita kaya na-acquit si John. Nagpresenta din siya ng iba't ibang version sa kung ano ang nangyari nung gabing yon. Kaya ang jury na kinakabilangan ng siyam na babae at tatlong lalaki ay nakitang hindi guilty si John. Nagsimula ang paglilitis kay Lorena noong September nineteen ninety-three. Siya ay kinasuhan ng inflicting severe bodily harm sa kanyang mister. Ayon sa kanyang mga abogado, ginawa yun ni Lorena habang siya ay dumaranas ng P T S D o Post-Traumatic Stress Disorder na dulot ng patuloy na emosyonal at pisikal na pang-aabuso mula sa kanyang asawa. Isang psychiatric evaluation ang iniutos na nagpapatunay na siya ay wala sa sarili nung ginawa yun kay John. Sa makatuwid ay hindi siya maaring managot sa kanyang ginawa. Sa unang bahagi ng nineteen ninety-four, matapos ang walong oras na deliberasyon, ang mga jury ay nagdesisyon na hindi maaring managot si Lorena sa ginawa dahil wala siya sa kanyang katinuan nung gabing yon. Ngunit kinakailangan niyang dumaan sa six weeks na treatment program sa isang specialized clinic at pagkatapos ay pwede na siyang bumalik sa kanyang dating buhay. Opisyal lamang na nag-divorce sina John at Lorena noong nineteen ninety-five. Galit na galit si John dahil sa hindi naparusahan si Lorena. Dahil sa sumikat siya dahil sa kaso at sa nangyari sa kanya, kaya kinuha yon na pagkakataon ni John. Itinatag niya ang banda na tinawag niyang Severed Parts, ngunit hindi rin nagtagal ang kanilang grupo dahil hindi naman sila sumikat. May nag-offer din na malaking halaga kay John para sa isang adult films noong late nineties na agad naman niyang tinanggap. Lumabas siya sa pelikulang Frankenpenis, A Play on Frankenstein at John Wayne Babbitt Uncut. Sa matagal na panahon ay makikita si John sa iba't ibang talk shows at nagpapa-interview sa kahit sinong may gusto. Ngunit habang tumatagal ay paunti-unti na rin kumonti ang mga T V appearances niya at nakalimutan na din ang kanyang kwento. Kasunod noon ay nakapagtrabaho si John sa bar bilang bartender sa Las Vegas. Noong tumuntong siya sa edad na fifties, ay nabubuhay siya sa pagiging mover, driver at pizza delivery man. Taong nineteen ninety-nine ay nakatanggap siya ng suspended sentence para sa pagnanakaw. Nalaman din na noong nineteen ninety-four ay kinasuhan din si John sa pananakit sa bagong girlfriend na si Christina Elliott na nagtatrabaho bilang dancer sa nightclub. Nanatili siya sa kulungan ng fifteen days dahil doon at nakatanggap ng probation. Sa unang bahagi ng two thousand naman ay inaresto ng makatatlong beses si John sa pananakit sa bagong asawa niya na si Joanna Farrell. Sa mga oras na yon ay nakulong siya ng isang taon sa pag-violate ng kanyang probation. Opisyal silang nag-divorce ni Joanna noong two thousand four. Si Lorena naman ay nagdesisyon na bumalik sa Ecuador noong taong nineteen ninety-six kung saan nakatira ang kanyang ina. Ngunit makalipas lamang ilang buwan ay naibalita na kinasuhan si Lorena ng kanyang ina ng pananakit. Pero naayos at nagkapatawaran silang dalawa na hindi na umabot pa sa korte at namuhay na magkasama.
Taong nineteen ninety-seven, bumalik si Lorena sa U S kung saan siya ay nagbukas ng sarili niyang beauty salon sa Washington. Taong two thousand seven ay itinatag niya ang foundation na Lorena's Red Wagon na nakatuon sa pagtulong sa mga babaeng dumaranas ng domestic violence. Pagkatapos ng matagal na panahon ay pumayag si Lorena na magpa-interview sa C B S News The Morning Show, kung saan tinalakay ang dati niyang buhay at nangyari sa kanya. Siya ay in-interview din ni Oprah. Kalagitnaan ng two thousand ay muli nagpakasal si Lorena kay Dave Billinger, kung saan ay nagkaroon sila ng anak noong two thousand six. Noong taong two thousand nine, matapos ang halos fifteen years matapos ang kanilang kaso, ay nagharap ng face-to-face ang dating mag-asawa sa show na Insider. Humingi ng kapatawaran si John sa lahat ng ginawa niya kay Lorena dati at sinabing mahal pa niya ito sa kabila ng mga nangyari sa kanila. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!